Isang araw, Isang santo. Maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa M G lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-one ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si Santa Maura ng Troyes. Kamusta? Si Santa Maura ay nabuhay sa Brittany. Ayon sa tradisyon, siya ay mula sa isang marangal na pamilya, ngunit pinili ang isang buhay ng kalinisan at pagtatalaga kay Kristo. Nagretiro siya sa pamumuhay ng pag-iisa at namuhay sa panalangin, kababaang loob at paglilingkod sa mga mahihirap. Maagang iginalang si Maura bilang isang birheng itinalaga at huwaran ng kalinisan at katapatan sa Diyos. Lumago ang kanyang debosyon sa Brittany, lalo na sa Finistère, kung saan maraming simbahan at kapilya ang ipinangalan sa kanya. Siya ay tinatawag bilang tagapagtanggol ng kabataan at huwaran ng tapang at masayang pananampalataya. Narito ang isang panalangin kay Santa Maura ng Troyes. O Santa Maura, ikaw na nag-alay ng iyong buhay kay Kristo sa kalinisan at panalangin, turuan mo kaming mahalin ang Diyos ng buong puso at tapat na maglingkod sa Kanya. Tulungan mo kaming mamuhay sa kasimplehan at kagalakan ng Ebanghelyo, maging mapagmalasakit sa mahihirap at maliliit, at manatiling matatag sa pananampalataya sa oras ng pagsubok. Pangalagaan mo ang mga kabataan, liwanagan ang mga pamilya, at gabayan kaming lahat tungo sa kabanalan. Santa Maura, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.